Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Andito kami ngayon sa may kalayuan sa aming bahay. Itong aso ko, dinala ko na naman dito kasi ang ingay kanina eh. Gusto kasi niya pumunta dito. Ewan ko lang, para siyang kanding. Para siyang kambing. Kumakain din siya ng mga damo, mga ano ba dyan. Parang gamot ba. Sakit siguro yung tiyan niya. Kaya kumakain siya ng mga halaman. Mga ano ba yan? Anong klaseng halaman ba yan eh? Yan, tingnan nyo. Ginagamot niya yung sarili niya. Sakit siguro yung tiyan niya. Nagsuka siya kanina eh. Yan, kumakain siya ng parang panglunas sa kanyang sakit sa tiyan. Dire ti kaihigot jaba ha. Yan lang guys. Sige na, tiwas nagkaon. Oh, tingnan niyo siya guys. Sakit siguro talaga yung tiyan niya. Ginagamot lang niya yung sarili niya. Meron pang ano dito, oh, sapatos.
May ano pa dito, may puno ng papaya oh. Maraming bunga dyan. May isa nga eh, kinakain na ng ano, ibon. Hindi din naman ako mahilig sa papaya eh. Yan, iwanan ko na lang siya dyan. Mamaya ko na siya kunin. Uwi na ako.